Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay mas lalong maa-attract sa paningin ng kahit sino o kahit sinong makasalamuha mo? Yung ikaw ay kaakit-akit na tingnan sa lahat ng tao, lalong-lalo na sa taong mahal mo o sa taong nililigawan mo o sa taong crush mo o kahit sa asawa mo o karelasyon mo ay pwede mong gawin ito. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Dapat hindi ka nagdududa sa mga ganitong pamamaraan. At pwede gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo o sa oras na pamanood o makita mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, dapat meron kang pabango na ginamit mo araw-araw. Ang gagawin mo lamang sa pabango mo, buksan mo lamang ito. At kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isang buo ng dahon ng laurel. At pagkatapos, isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual o ng taong gusto mong ma-attract sa'yo palagi. Isang beses mo lamang isulat ito sa likod at sa harap ng dahon ng laurel. Isulat mo ng isang beses sa harap at isang beses sa likod ng dahon ng laurel. At pagkatapos ay isilid mo na itong dahon ng laurel sa pabango na ginamit mo araw-araw. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya ay mas lalong maa-attract o kahit na sinong gusto mo. Basta gamitin mo lang ang pabango mo araw-araw. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.